Uy, may lalaki at may babae dito. Si Uy, wala. Uy, ano nangyari? Ang bakit ang sweet-sweet nila. Eh, isama na kita. Kasi pa, pa uh, ano naman ako, pauwi naman ako ngayon. Ha? Ano ba nangyari? Ginahasa ka ba? Ha? Ginahasa ka ba? Oh, sandali. Sandali lang. Miss. Hello mga idol, it's me again, Choy Enato Ghost Hunter. So welcome back naman po dito po sa ating channel. So ngayong hapon na to, ngayong araw na to, mag-update tayo, balikan natin yung kubo kung saan nakita natin yung matanda at lalaki mga idol doon sa ano po, at saka meron tayo nakitang babae. So mag-update tayo, subukan lang natin mga idol, baka mga aswang sila. Kaya samahan niyo po ako at sana po huwag kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube at i-click niyo ang bell button para updated po kayo sa lahat ng mga bago ating mga upload. So tara, samahan niyo po ako ngayon mga idol, mag-vlog dito. Tara, let's go. So ayan mga idol, no? So balikan natin yung kubo dito. Ano nangyari sa saging dito mga idol? Ba't lahat, ba't lahat natumba? Ayan. So sa lahat po ng mga viewers natin, no? Sa lahat ng nanonood po sa ating mga vlog, maraming maraming salamat, no? At suportahan pa ninyo ang aking mga vlog mga idol. Sa lahat ng hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo. At syempre i-click niyo ang bell button para updated kayo, no, sa lahat ng mga bago nating mga upload. Samahan niyo po ako ngayon mga idol, mag-update tayo dito. Ano nangyari dito? Bakit natumba? So ayan mga idol. Eh. So subukan natin dito, no? Dadaan tayo dito. Eh. So ayan. Parang may tao. Parang may narinig akong parang may tao dito.
So ayan mga idol. Saan ba tayo ngayon pupunta mga idol? Uy, ano yun? Parang may paparating. Huh? Parang may, parang may sasakyan o motor. Uy, banda doon mga idol sa taas. Uy, kakatakot naman di. Ayan. Ano yun? So yun mga idol, no? Wala. Ano yan? Uy, may lalaki at may babae dito. Sino kaya ito? Mga idol, papunta sa, papunta ko ngayon sa kubo pero may nakita ko dito. Ayun o. Ayun o. Ito yun. Saan kaya sila pupunta? So yun mga idol, oh. Ayan o. Ano ginagawa nila dito? Mga idol, may ginagawa silang kababalaghan dito. Wala.
Ayan o. Yung babae. Uy. Wala. Uy, ano nangyari? Ang bakit, ang sweet-sweet nila. Ayan mga idol. Parang may something sa kanilang dalawa. Ang sweet-sweet nila. Ayan o. Saan sila? Parang umakyat sa taas. Nandito sila mga idol, umakyat sa taas. Yung lalaki at saka yung babae. Wala. Uy, wala. Uy, bakit? Nandito, nandito sila. Ayan. Uy. Wala, ano nangyari? Saan sila nagpunta? Hmm? Uy. So yan mga idol, bigla silang nawala. Wala, parang dumaan sila dito oh. Parang dumaan sila dito eh. Tama nga oh. May ano, may yapak dito oh, nabalik yung mga dahon. Uy, bigla silang nawala eh. So yan mga idol, hanapin natin yung dalawa kasi parang may something sa kanilang dalawa eh. Wala ka. Uy, ano nangyari? Ba't ang hirap dito? Ala, ala, ala. Aray.
Mga idol, biglang nawala yung dalawang magtsupa na yun dito. Nakakatakot naman. So mga idol, hindi na tayo dapat kumpiyansa kasi parang mga aswang na sila. No? Nakakatakot na dito mga idol. May aswang dito. So yun mga idol, no? Biglang nawala yung dalawa dito. Alam ko nagtatago lang yun dito mga idol. Uy! Ano yan? Parang may umiyak dito. Hala. Ito yung babae. Ah, ah, miss? Ano nangyari sa'yo? Ha? Nandi, ah, nandi, ah, nandito ka lang pala. Saan yung lalaking kasama mo? Ha? Mga idol, palagi na lang ganito mangyayari. Umiiyak. Pero aswang to eh. Mm, mm. Anong nagawa mo dito? Saan yung lalaki kasama mo? At bakit ka umiiyak? Dahil iniwan ka ba? Nakakatakot naman to mga idol. Sige, sige na. Tahan na, tahan na. I isama na kita. Kasi pa, pa uh, ano naman ako, pauwi naman ako ngayon. Ha? Ano ba nangyari? Ginahasa ka ba? Ha? Ginahasa ka ba? Oh, sandali. Ay, sandali lang. Miss. Ah. Tumakbo na. Uy, saan na yun? Eh, saan na yung babae? Ala, wala na, no. Saan na yung pumunta?
Bilis naman tumakbo. So ayun mga idol ha, nakita natin yung babae umiiyak. Hindi ko alam kung anong nangyayari sa kanya. Baka iniwan siguro ng kanyang kasamang lalaki. O di ba ginahasa dito sa area na to. Biglang nawala yung babae ba? Mga idol, lahat naman kasi mga ganyan yung mga aswang ba? Nakakatakot. Saan naman yung nagpunta? Hmm. Try natin dito. Try natin dito mga idol. Subukan natin dito. Uy! Ano yun? Parang may, pa, pa, parang may tumakbo dito banda. So yun mga idol, sa lahat ng nanonood ngayon, hindi ko talaga inaasahan na makikita ko dito yung babae at saka yung lalaki. Ewan ko kung yung lalaki nandun, yun yung nakita natin dun sa kubo. Umiiyak yung babae ba, baka may something ginawa ba, baka ginahasa at dinala dito. Sa area na to nakita lang natin. Papunta sana tayo dun sa kubo, no? So ngayon pa, pa uh, balik tayo doon mga idol sa kubo. Dito.